Alin?
Luzon Datum.
Luzon Datum?
Oh, doon. Doon, oh. Ano, ayun.
Ah, nasa dulo.
Nakapunta ka na ba doon?
Oo.
Tignan mo. Dati yung nyog nandito, may nyog dito. Oh, inuka na. Nandun na siya. Mga dalawang di pa siguro.
Ayun na yung nyog.
Ay! Ano, ari? Patay na.
Alin? Ay. May pawikan, namatay. Namatay na si Pawikan.
Langaw na. Namatay, sayang. Siguro na ano ng... Ah, malambot pala yung ano niyan. Halika na. Oo. Pwede kayang kunin yung shell. Halika na. Nag-ano na yung ano niya.
Namatay na yung pawikan, oh. Ang laki pa naman yan. Lakad-lakad lang kami dito sa baybay. Kita namin yung pawikan na yan.
Buhay pa rin, oh. Umangat na yung ano niya, ugat. Buhay pa rin. Ano? Buhay pa rin.
<laughs> Gusto niya pa mabuhay, ah.
Ang laki ng kinain ng dagat, ano?
Yun, oh. Oh. Ganda rito, ah.
Ito na lang titira, gagawa ng bahay dito. Pag bumabagyo, diyan ka lang sa puno-puno.
<laughs>
May mga tao doon oh, sa baba ng ano.
Asan yung bundok nila ano?
Ha? May mga bahay doon oh. Sa baba.
Mm.
Tatago sila sa ano.
Meron doon bahay.
Mm. Ah.
Marami pa talaga dito ang bakanteng ano, lote.
Oh, ayan oh. Hmm.
Oh.
Dati tinaniman nila ng mangrove dito. Ay inaano lagi. Pag bumabagyo, nawawash out ng mangrove.
Mm.
Kung hindi na-wash out yung mangrove, ang dami na sigurong ano dito. Tanim. Na-wash out eh. Oo.